Hello mga kakusina! Ito ang ating recipe ngayon, ginataang sardinas or sardines. Una ay magigisa lamang tayo ng bawang sibuyas at saka ng ginger. Tapos sa part na to, maglalagay na ako ng uh, pepper para manuot yung kanyang lasa. Tapos maglalagay lang ako ng kaunting-kaunting patis para malasa yung ating ginataang isda. Sa part na to, huwag maglalagay ng maraming uh, patis para hindi sumobra yung alat. Pwede naman natin itong dagdagan kung kinakailangan. At isusunod ko nang ilalagay yung gata para maluto na yung gata kasabay nung uh, gulay at saka nung isda. Maglalagay lang ako ng siling pahaba tapos ng paminta. So dito depende sa karami ng paminta na ilalagay ninyo. At pwede nyo na rin itong tansyahin kung gaano karaming patis yung ilalagay ninyo kung kinakailangan pang dagdagan. Takpan at lutuin ito ng mga three to five minutes. Ayan, after five minutes, luto na yung ating siling pahaba at saka nung isda. So, pwede na nating ilagay yung pechay.
Takpan at lutuin pa ito ng mga dalawang minuto at pwede na natin itong iserve. At luto na yung ating ginataang sardines. Ito yung perfect na perfect na ulam uh, para sa mainit na kanin. So, eto, sana magustuhan ninyo ang ating bagong recipe ngayon.